Ta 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 ta.
An ay.
Sit!
Kanina ra.
Wait, sit!
<laughs> Kanina.
Na dito na si Buknoy tumira sa farm. And first time niyang gumala-gala ng ganito kasama ako kasi ano, hindi naman siya nilalagay kasi namin siya sa kulungan kasi para siya autistic na aso kasi hindi siya mapakali. Unlike sa ibang golden retriever, isang ganun lang diretso. Buknoy! Kaso, type yata ako ng anak ko kasi lagi niya akong ginijerjer. Stop! Stop! Lay down! <laughs> Kapuya ni. Stop! Lay Down, lay down.
Hala.
Sit! Sit, ana ra. Sit ra dai siya di ay. Ah, sit! We sit, ana.
Hala, sa
Higa man yan siya, higa din siya. Ana, be, be, be. Oh, ba, eh. Tapos, papasyal natin siya dito sa farm. Tara, mamasyal tayo. Stop! Dili magkuan, jirjir.
<laughs>
Huwagan maka. Stop! No!
Hala, lain lagi na.
No, no lang siya. No. English man kasi siya.
Ay sa basig imo na siyang gikuan sa una ha. Nya.
Hindi, type talaga ako ng iro. Alam kasi ng iro na gusto na ako dog style.
<laughs>
Dito, dito, dito tayo. Come, come, come. Masasanay na rin to siya dito. Mag isang taon na rin sa amin to si Buknoy. Isang taon na ba, di ba? Ah, mahigit na.
One year na.
Magto 2 years na to. July yata to eh. July. July or June. So, dito na siya. Ang problema na nito yung Buknoy talaga, ang lalaki ng kanyang dumi. Ayan, masasanay na rin to siya dito. Kagaya naman nila ni Princess. Hindi na siya mag-ano. Kasi dati kasi kaya hindi namin siya pinababayaan lumabas kasi lahat ng tao gaganunin niya. Ngayon medyo nasanay-sanay na siya. Di ba, Buknoy na?
Pila na katuig si Buknoy?
2 years na to siya.
2 years old.
2 years na siguro kahit 2022 man niya siya. Mag 2 years siya this year. Alam ko July 27 to siya. June 27. Stephanie! Salazar! Sa lahat ng mga gusto magkaroon ng golden retriever like this one, hanapin niyo lang po si Madam Stephanie Salazar. Ayan, Golden Retriever CDO. Siya po nagbigay nito sa akin. And kawawa nga ito kasi lagi nakakulong. Kasi ano kasi siya, parang nasanay kasi siya na sa bahay nila ni Stephanie naka-aircon, tapos kung saan-saan lang siya gumaganon-ganon. So nung nasa amin siya, sinisira niya lahat ng mga display sa bahay. So kinulong namin siya. Pero baka masanay na rin siya bilang sweet na aso. Di ba, Buknoy na? Buknoy, come, come, come. Come to Dada.
Hyper kasi siya.
Hyper kasi siya. Sit lang ha. I miss you so much. Ano na, ay na.
Nagselos na talaga si Chuchay. Hala.
Ay, lalagay sige pan jerjer ba? So, tara na. Ano na? No! Buknoy, sit. Sit lang ha. Uwagan ka? No!
Hala.
Yan, balik na tayo doon. Masasanay na ito na ganito siya lagi. Hanggang sa tatanggalan na namin to siya ng tali. But for now, tatali muna siya.
Kasi baka dambahan niya eh. Okay, yan. Nahabulin ni manok. Ah, no, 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 no. Ala, Spike. Ito naman si Spike.
Papa na Princess.
Ito naman si Spike, ang papa na ni Princess. By the way guys, si Princess pala guys, mag-iisang taon na pala ngayong June. Ay, isang taon na siya nung June, June 23 pala. Magdadalawang taon na pala. Tawag no, Chuchay! Chuchay! Ay, Chuchay! Buknoy. Ano pala si Princess guys, buntis pala. Nabuntis ng kapatid niya yata. Parang hindi pa naman buntis siguro. Nagdugo naman siguro tubimbo.
Dagko na ito na nanay gatas.
Buntis na si Princess.
Okay.
Siguro kasi kinulong sila magkakapatid. Baka tinira siya ng kapatid niyang si Kokoy. Si Kokoy, si Kakay. Tsaka, dapat pa hiniwalay talaga sila. Yan po yung tatay ni Princess, ni Kokoy, tsaka ni Kakay. Yan po yung bumuntis kay Chuchay. Spike! Humak na ka na siya dili. No! Ilagi ba? Spike! Kapamak na si Spike, dili. Ilagi kapamak siya. Ay, lagi Buknoy!
Kasuko na siya.
Ayaw ba?
Kani si Buknoy iabay kay nagbabay nga iro, di ba? Buros diretso.
<laughs> So, ano na. Ito namang aso na to, ay ano naman siya. Hi! <laughs> Ano klaseng aso mo?
Hiktan ganito na ako kaliyo kayo.
Dito tayo. Ah, di ba? Sana masanay nakabuk na yun. Pasyal-pasyal lang kami. Say hi, Daddy Arkin! Daddy, say hi to Daddy! Hi. Noy!
Say hi. Sa imo ba?
Ha?
Ah, baby nimo sa Japan.
Ah, sige, kung Georgiraan gali. Buknoy!
Kuwagan gid siya kay Brenda Jill.
Eh, ako kay ako lagi kay uwagan siya.
Sa amo kay dili.
Okay, Buknoy. Inom tubig, inom tubig. Inom tubig. I really love dogs talaga. Shout out sa lahat ng mga ano dyan, dog lover or pet lover. Tapos next time, maliligo kami sa ilog. Yay! Ayaw ko na kasi kay Chuchay kasi doon na siya kay Ansing kasi. So magkanya-kanya na kami dito. Si Princess ba pag manganak yun ba?
Mayon ta og buhi kay mangayo po dahil minami mangayo.
Pasalamat nga ako namatay yung mga anak ni Chuchay. Nakunan kasi si Chuchay, guys. So feeling ko, ano naman, wala namang may sadya nun. Pero pasalamat na lang ako kasi, ano ba yan? Ay, lagi ba? No! Uwagan magkakapangunay man ka. Yeah, la, le, la, le, la, la, le, la, la.
Ikaw, tal, iya ka tal.
Lay down, lay down!
Kani man ganahan. Ano yung gusto?
Basa, basa, basa. Ta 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 ta. Ah! <laughs> Ah! Pangit.
Kani kaya na mangi ulo eh. Sa gawasan kaya na mangi ulo. 2 minutes ang kanang pirmiro eh. 2 minutes.
Da, lagi. Agay! No! Sit!
Nagagawas gid ang iyang kuan ay.
Sit! We, sit!
Ganina ra na. <laughs> Ganina ra na.
Sige, pang jirjir. Eh, laga, wagan ka. Away na sila. Ayun, lagi ba? Pareho mo laki bayot mo siguro ka. So, ayan guys. Thank you so much for watching.